Sa balita naman po sa labas ng bansa. Isang kumpirmadong patay habang pito naman ang naospital matapos sumabog ang isang bangko sa Ohio sa Amerika. Nakunan sa video ang makapal na usok at nagkalat na debris matapos ang insidente sa Youngstown. Gas explosion ang nakikitang anggulo ng mga otoridad. Patuloy ang investigasyon habang nagpapagaling ang mga biktima. Samantala, umakyat naman sa 48 ang patay bunsod ng nararanasang heat wave sa bansang Mexico. Ayon sa report, simula Marso ngayong taon, umabot na sa 950 individual ang nakaranas ng iba't ibang sakit dulot ng matinding init. Itinuturing naman ni Mexican President Manuel Lopez Obrador na pambihira ang matinding init sa kanilang bansa. Nagbabala naman ang ilang eksperto na posibleng lumala ang temperatura sa iba't ibang bahagi ng Mexico. Samantala, mga kapatid, patay ang isang lalaki matapos kainin ng makina ng eroplano sa paliparan ng Amsterdam sa the Netherlands. Ayon sa report, biyaheng Denmark ang passenger aircraft. Hindi na muna pinangalanan ng mga otoridad ang pagkakakilanlan ng biktima habang patuloy ang investigasyon.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.